Now give me twenty seconds on the clock. Umpisahan na namin. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kahilig ang Pinoy sa beauty pageants? Go.
Nine.
Name something na tumutulo.
Gripo.
Sa group picture ng mga hayop, aling hayop ang mahihirapang mag-jump shot?
I- isda.
Pwedeng inumin sa office o trabaho.
Coffee.
Ilan ang electric fan sa bahay nyo?
Tatlo.
Let's go, Bench! So, scale of one to ten, gaano kahilig ang Pinoy sa beauty pageant? Sabi mo, nine. Ang sabi ng survey? Very good. Something na tumutulo? Gripo. Survey? Wow, nice. Sa group picture ng mga hayop, hayop na mahihirapang mag-jump shot, ang isda. Ang sabi ng survey? Yup, wala. Pwedeng inumin sa office o trabaho, sabi mo'y kape. Ang sabi ng survey. Nice one. Ilan ang electric fan sa bahay nyo? Sabi mo tatlo. Ang sabi ng survey natin. Great, great start. Great, great start. Thank you. sixty-five to go. Let's call in Rao. Rao, I got good news for you. Si Benj ay nakakuha ng one hundred thirty-five points. sixty-five to go. Then sa inyo na ang jackpot. Okay? At this point, makikita na ng studio audience at ang mga manonood ang sagot ni Benj. So give me twenty-five seconds on the clock. Okay? Good luck, Rao. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kahilig ang Pinoy sa beauty pageants? Go.
Ten.
Name something na tumutulo.
Tubig ulan.
Sa group picture ng mga hayop, aling hayop kaya ang mahihirapang mag-jump shot?
Baboy.
Pwedeng inumin sa office o trabaho.
Coffee. Water.
Ilang electric fan sa bahay niyo?
Anim.
Let's go, Rao. So, unahin natin to. Ilang electric fan sa bahay niyo? Six. Ang sabi ng survey natin? Okay. Ang top answer ay three. Nakuha ni Benj. Sa group picture ng hayop, aling hayop ang mahihirapang mag-jump shot? Ang sabi mo ay baboy. Ang sabi ng survey? Yeah. Ang top answer ay elepante. We still have forty-four to go. Something na tumutulo, ang sabi mo ay tubig ulan, ang sabi ng survey. Ang top answer ay gripo. Tubig sa gripo ay top answer. seventeen pa. On a scale of one to ten, gaano kahilig ang Pinoy sa beauty pageants? Siyempre ten. Ang sabi ng survey? Top answer!
You got it, you got it, Ralph. Wow! And pwedeng inumin sa office o trabaho. Ang top answer ay tubig. Nakuha mo rin ang top answer. Congratulations, Queen Makers. You have won a total of two hundred thousand pesos. Lexi, ladies.